Lahat na ginamit ko, pero ang itim pa rin ang kilikili ko.
Makulimlim pa rin ba ang kilikili mo? Kahit lahat ng deodorant ay nasubukan mo na?
Oo, anong pwede kong gawin?
Ito ang 4 tips para pumuti ang kilikili mo kung gusto mo maging marimar.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not.
Number 1, bawasan ang pagkain ng matatamis. Kaya ka nagkakaroon ng maitim na kilikili ay dahil sa mataas na blood sugar. Kapag mataas ang blood sugar, dumadami ang keratinocytes na nagko-cause ng pangingitim ng balat, lalo na sa may bandang batok at kilikili. Number 2, iwasan ang sobrang pag-ahit ng kilikili. Ito ay pwedeng magkaroon ng irritation at inflammation na nagko-cause ng pangingitim ng kilikili. Kung kailangan mag-shave ng kilikili, siguraduhin gumamit ng shaving gel at moisturizer. Number 3, magsuot ng maluwag at komportableng damit. Kapag mahilig tayo sa masisikip at makakapal na damit, nag-i-introduce tayo ng irritation sa kilikili natin. Tandaan, kapag mas irritated at inflamed ang ating balat, mas nangingitim ang kilikili natin. Number 4, gumamit ng underarm cream na may niacinamide. Proven na safe at effective ang niacinamide laban sa hyperpigmentation. Ang hyperpigmentation ay ang pangingitim ng ating balat. Pinipigilan ng niacinamide yung pag-accumulate ng melanin para hindi umitim yung skin natin. Para pumuti ang kilikili mo, number 1, bawasan ang pagkain ng matatamis. Number 2, iwasan ang sobrang pag-ahit ng kilikili. Number 3, magsuot ng maluwag at komportableng damit. At number 4, gumamit ng underarm cream na may niacinamide. If you want more skincare tips like this, follow for more!